So yan, sa mapagpalang araw sa inyo mga kantingero, dito tayo kay uh, Chong Nolan, isang manggagamot dito sa Mindoro, no, sa Bulusan. Yan, gumagamot siya ng mga barang, kulam. Yan, paliwanag niyo Chong kung ang mga ginagamot niyo.
Ay, yung mga ginagamot ko po, yung wala makita ang doktor, yung mga sapi, barang, kulam, gawa ng masasamang elemento, at ng mga kampo ng diablo, yan, ginagamot po natin yan.
Hmm. Oo. Oo. Ah, mga kadiliman, ano.
Opo.
Sa paanong paraan niyo Chong uh, makikita yung kanilang mga karamdaman?
At tinatawas po natin, yun po ang first step ng panggagamot, tawas.
Hmm. Tinatawas niyo.
Doon malalaman na po natin kung ginawa ng tao, gawa ng masamang elemento o mga diablo, ano po.
Hmm. Tapos yung uh, gumagamit din kayo mga medalyon.
Ah, gumagamit din ako ng medalyon.
Sa uh, isang halimbawa, isang halimbawa yan.
Ang pinaka ginagamit ko pong medalyon, are.
Ano yan, Chong?
Infinito ko, yan, oh, ito.
Infinito.
Ito po yan.
Yan. Sa paano paraan nyo ginagamit yan, Chong, yung infinito na yan sa panggagamot?
Ay, ito po ay basta't nakonsagrahan ito, ito ay nakakapagpasuko ng mga gawa ng taong masasama sa kapwa.
Hmm. Mga, uh, nakakapag-alis ng karamdaman, ibig sabihin.
Nakakapag-alis po ito ng masasamang
Uh, uh, napakadami kasing gustong matuto sa panggagamot.
yung negatibo.
So, pa paano kaya yon?
Uh,
Yung, uh, hmm,
madali lamang po manggamot basta ito ay isa puso lang at may pananampalataya ka sa Diyos.
yun, number one. Number one ta palagi ang uh, Panginoon.
Mm, may libro po tayo dito na tinitingnan natin.
Ano? Ta oh, kailangan may libro palagi. Ano, kailangan ang libro ay talagang may pinanggalingan na manggagamot talaga ang pinanggalingan or talagang original, ano.
Na, oh. Ay, pag-aaralan mo talaga yung karunungan ng Diyos. Mm-hmm. O, sa matatanda.
Kasi madaming lumalabas ngayon mga libro, kulang-kulang, ano, at mayroon namang sobra-sobra.
Ay, iba, iba na ngayon ang mga labas.
Hmm.
Marami nalabas ngayon, hindi kumpleto.
Oo nga, yan, mga kantingero.
At mali-mali ang spelling na, hindi katulad nung librito nung araw.
Oo. Kaya hindi basta-basta mapagana nila yung orasyon, ano.
Ayun, no. Opo, opo.
Hmm. Yan na. Number one talaga.
Pero kung talagang yung libro niyo pag-aaral ay maganda, doon masaliksik niyo yung lahat talaga ng
Oo. Ng mga nilalaman, ano.
nilalaman ay napakabisa po sa gamutan.
At saka, the best talagang bago mag-umpisa magbasa, umano muna sa mga magagaling na albularyo, ano.
Opo, opo, at saka hingi tayo ng ano muna sa Panginoon.
Pakita muna kung
No?
ah, ng gabay, oh, basbas.
Pinakabasbas niya sa atin, gabay, bago tayo manggamot.
Oo nga.
Hindi po basta-basta manggamot dahil pag mahina yung kaalaman, ikaw ang bibiltahan.
Hmm. Hmm. Oo nga.
Yun.
Yun.
Kaya ang pinakamaganda po ay mag-aaral ka munang maigi sa libro at paniniwala sa Diyos.
Ah.
Yun po ang pinaka-importante.
Yun.
Ano po?
So yan, eh, paano, yan. Halimbawa may mag-chat sa akin na gusto magpagamot, uh, taga malayong lugar, an paano yan, Chong?
Ay di yun, edi magsadya lamang po kayo dito.
Ano naman? May Bayad o donasyon o bahal.
Ah, bahala na po kayo kung ano man ang inyong pag pagkaloob.
Ah, kahit basta silang pamasahe nila, bahala sila, ano, kasi yun, kung ano daw pong pagkaloob nyo, wala pong ah, bayad, ano.
Oh. Opo, bahala na kayo. Ah, wala, wala, wala po.
Kung ano pong kusang loob nyo, kung ano pong ah, may abot nyo lang, ano. Yun lang po, basta kayo po ay ah, mapagaling, ano.
Ang importante po noon kayo mapagaling sa inyong karamdaman.
Kung ano man po karamdam. Hmm. Yeah.
At yun po yung maligaya na manggagamot basta't makatulong kapwa.
Ah. Yun, ang maligaya na po ang mga albularyo, makatulong lang sa kapwa. Yan, God bless po mga kantingero.
Yan.
Yan.
God bless po sa atin lahat. Yung lahat po na magpapagamot, magsadya lamang po kayo dito.
Ah. Yan.
Salamat po at God bless.
Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. one hundred forty-five K followers na po tayo mga kantingero. Maraming salamat sa mga solid sharer ko at saka mga nagko-comment ko. God bless po, bayaan niyo po. Ah, sana sa Paskong yung darating, ako po ay makapagbigay ng mga papasko sa inyo. No? Maraming maraming salamat po. Yan, God bless.